Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sobra na nga na pong nahihirapan si Joel Embiid sa kanyang injury. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang official na nga na po na magbabalik sa Los Angeles Lakers, si Jarred Vanderbilt. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ng pagkakataon ang Philadelphia seventy-sixers na makuha ang panalo sa kanilang game at maitabla ang kanilang serye sa one one matapos silang lumamang sa huling mga segundo ng kanilang laban. Ngunit sa kasamaang palad ay natalo pa rin nga po sila dito at isa nga po sa mga rason ng kanilang pag-choke ay ang kanilang rebound, kung saan napakarami nga pong offensive rebound ang kanilang naibigay sa New York Knicks na sinamantala naman nga po nito para magkaroon ng second chance points. Bukod rin nga po dyan ay napakahina rin naman nga po ng kanilang inside defense sa pagpapabaya nga po nila sa Knicks na makasalaksak sa ilalim ng basket. At ayon nga po sa mga N B A analyst, malinaw nga po na kasalanan ni Embiid bakit nagdudumi na ngayon ang Knicks sa ilalim ng basket since hindi nga po ito masyadong nakakagalaw at nakakatalon ng maayos dahil sa natamo niyang injury. Yes, sobra na nga po itong nahihirapan na maglaro. Ngunit dahil sa pagiging desidido nga po nitong buhatin ang seventy-sixers ay tinitiis na lamang nga po niya ang pagsakit ng kanyang tuhod. Kaya hindi nga po natin siya masisisi kung hindi siya masyadong nakakakuha ng rebound at nakakadepensa sa kanilang mga laro. Pero sa kabila nga po ng pagkakabaw nila dito sa zero two, ay naniniwala nga po si Embiid na nasa maayos pa rin nga po na kalagayan ang Philadelphia seventy-sixers since maaari pa rin nga po silang makabawi sa pagbabalik nila sa kanilang home court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na po na magbabalik sa Los Angeles Lakers si Jarred Vanderbilt. Kasunod nga po mga katrops ng ginawang buzzer beater ni Jamal Murray sa Game two ng kanilang first round series, ay nangangamoy na nga po na kailangan na nga po talaga nilang magkaroon ng isang player na kaya magpahinto dito sa kanilang laban. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay mukhang magkakaroon na rin naman nga po ang Lakers nito sa kanilang susunod na laro sa Game three sa pagbabalik nila sa kanilang home court na Crypto dot com Arena. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Gaganapin nga po ang Game three at Game four sa home court ng Lakers kaya sila naman nga po ngayon ang magkakaroon ng advantage. Pero bago pa man nga po sila pumunta dyan ay magkakaroon muna nga po ng dalawang araw na pahinga ang kanilang kupunan. At habang nagpapahinga nga po ngayon ang Lakers ay may lumabas na nga pong balita na malaki na nga na po ang tsansa na makapaglaro na sa kanilang darating na Game three ang kanilang best perimeter defender na si Jarred Vanderbilt matapos ang ilang buwan na pagkawala nito bunsod ng kanyang tinatamong injury sa kanyang paa. Maayos na rin naman nga na po itong nakakalakad nang wala siyang nararamdamang sakit sa kanyang paa, kaya sigurado nga po na makakapaglaro na ito sa kanilang Game three.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.